Kasunod ng pagkakaaresto sa isang Maute sub-leader sa Recto, nakatutok ngayon ang AFP sa Kalakhang, Maynila kung saan posibleng nagtatago ang iba pang terorista. Pinaghahanap na rin ang sinasabing pumalit kay ISIS Emir Isnilon Hapilon. May report si Eunice Samonte.
4 hanggang 6 na lugar sa Metro Manila ang mabusising binabantayan ngayon ng Hukbong Sandatahang Lakas ng Pilipinas kaugnay ng mga posibilidad ng pag-atake ng mga terorista mula Marawi na nagtatago ngayon sa mga matataong lugar. Alinsunod na rin sa pagkakaaresto ng foreign national ISIS leader sa Malate, Maynila nitong nakaraang buwan at ang pagkakaaresto naman ng Maute sub-leader sa Recto kamakailan. Ayon sa pulisya, nagpapalit ng pangalan at nakikitira sa mga kamag-anak ang mga terorista dahil sa umiiral na martial law sa Mindanao. Kaya naman nakaalerto na rin ngayon ang militar sa mga urban areas na posibleng pagtaguan ng mga ito.
We know that the targets are really the urban areas. Possible yan eh. So nandun pa rin yung objectives nila, nandun pa rin yung goals nila to do it, no? Although maliit na yung number, they cannot do it. So the recruitment goes on.
Ayon sa militar, matapos mapatay sa Marawi ang ISIS emir ng Southeast Asia at Abu Sayyaf leader na si Isnilon Hapilon, ay nagpatuloy pa rin umano ang pagre-recruit ng ilang mga nakatakas na terorista sa 5 buwang labanan sa Marawi. Pinaghahanap naman ngayon ang lokasyon ni Abu Dar na sinasabing pumalit umano sa pamumuno ni Hapilon.
We do not have any reports on yung kanyang location or yung kanyang pattern of movements. Hindi pa natin alam kung saan. But sabi ko nga sa iyo, our intelligence people are working overnight, 24 hours just to monitor his movements, kung ano man ang kanyang plano.
Nakamonitor at nakahanda na rin ang pinagsanib puwersa ng AFP at PNP sa anumang banta ng terorismo mula Luzon, Visayas at Mindanao. Eunice Samonte para sa Bayan.